Hello Gemini, welcome back to DarkAngel's Intuition. So Gemini, this is your monthly reading for the month of March, love reading. So takes what resonates, hindi lahat ng Gemini maka- maka-resonate sa reading na to. So Gemini cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Gemini, okay? So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Um, Gemini, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placements. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate. Or watch this and watch your other placement signs dahil pwedeng mag-connect yung reading niyo doon. However, maka-resonate pa din kayo. So, Gemini, let's start. Sino yung paparating ngayong March sa buhay mo? So, is it an ex? Is it a new one? Or this is another person even if you're in a relationship or wala? So, Gemini, let's see. Sino yung paparating sa buhay mo? Spirit guides, sisters. Spirit guides. Gemini, sino yung paparating sa buhay mo this month of March? Could be a Pisces sign, could be a Libra, Gemini, Aquarius, or an Aquarius sign. Could be a Capricorn, Virgo, Taurus, Sun, Moon, Rising, Venus. Okay, so Gemini. This person, Gemini, is very much into you. Very attracted on you. Could be physically, um, sexually attracted talaga to siya sa'yo. Magmo-move forward talaga to siya towards you. I don't know if ngayon, nagpaparamdam na to sa'yo. Um, feeling ko this is an ex. Um, and an ex na parang sobrang hindi pa naka-move on from you or still into you talaga. Kasi I think that this person, hindi pa siya nag, na, nag-hold, nag-hold on pa din siya sa sa'yo. Because I think Gemini, you hate this person.
Ayaw mo sa kanya na. Parang ayaw mo nang bumalik sa kanya. You, parang you cut this person off into your life. Parang ikaw nag-cut off nito sa buhay mo. And um, this person will come back this month of March um, to offer you a new beginning. So, sobrang um, mabigat yung binigay sa'yo ng taong ito before. Um, pero nagmahalan talaga kayo before. So, this is a Two of Cups. So, totoong pagmamahalan talaga ang meron sa inyo before. Pero, parang sobra ding bigat ng sitwasyon ng meron sa'yo. Parang feeling mo, pasan na pasan mo yung problema mo sa buhay mo before. Until this person disappeared. So, this person disappeared or uh, binaliwala ka or iniwan ka na lang basta-basta. Then, this time, came back. Parang meron siyang pinaglaban na iba. Sabihin natin na might be this person cheated on you. Kaya kayo naghiwalay. Then, to that point, um, para sa'yo, kinut off mo na to. Para sa'yo, wala na talaga kayo. Wasak na kayong dalawa. So, you wanted to move forward and never look back. Kasi sobrang disappointed ka sa mga nangyari. So, parang sobrang napagod ka sa kakahintay ata kung kailan siya magbago. Kung kailan siya mag-focus sa inyo, then walang nangyayari. So, galit ka talaga dito. May galit sa'yo eh. Parang remorse. Parang, um, parang iba. Kaya ayaw mo talaga sa kanya na. And bumalik siya this time. <laughs> So, bakit siya bumalik? Let's see. Or bumalik or babalik. So, bakit siya babalik this March? Anong purpose niya? Anong meron? Anong intention niya? So, bakit siya babalik this March? Madami. Hmm. Oh, okay. Mahal ka pa din niya. So, kahit Queen of Cups to, it, this could be man, this could be woman, because this is not a personal reading. This is a general love reading. So, in general to, para sa, sa lahat ng Gemini or Gemini cross-watchers or Gemini, para sa, sa lahat in general. So, pwedeng itong King of Cups, pwede itong king, pwede itong lalaki, pwede itong babae, kahit itong Queen of Wands. So, King of Wands, sorry. So, mahal ka pa din niya. And, Parang andun siya sa point that hindi naman siya sure. Hindi siya sure sa pagbabalik niya actually. Um, pero ginawa niya to. May action dito eh. Merong confidence na gagawa siya ng action to move forward towards with you talaga. To do the action na babalik talaga siya sa'yo kasi mahal ka niya. Parang susundin, susundin niya na yung nararamdaman niya. So, mahal ka pa din niya kahit sa anumang mga nangyari sa inyo. And gusto niya na talaga ng changes. So, gusto niya na ng changes sa buhay kasama ka. Kaya willing siya talaga to do an action, to move forward towards with you. Na magkaayos na kayong dalawa at um, parang maging balance na ulit kayong dalawa. Um, he knows naman na ano, ano yung kasalanan niya dahilan ng pag-aaway ninyong dalawa, dahilan ng pagputol mo sa relasyon ninyo. Pero alam niya din na ang dami niyo ng pinagdaanan. Parang um, you were very in love before. Parang, kumbaga, siguro tumagal din kayong dalawa nito. So, kumbaga, sa mga pinagdaanan niyo, doon siya, doon siya kumuha eh, ng lakas na um, through that, siguro maalala mo pa din siya kung, or matatanggap mo pa din siya kung magbabago na siya. Okay? Na kung mag-o-offer na talaga siya sa'yo ng new beginning at gagawin niya na talaga ito. Na ikaw yung, ikaw yung gusto niya makasama because this person is pinag, pinagmamasdan ka lang nito. Okay? And waiting for a sign from you. So, since this person is waiting for a sign from you and wala siyang nakukuha sa'yo because you are moving on, you are being practical and okay ka na nawala siya. So, nag-take the leap of faith siya. Siguro, doon siya gumawa ng action. Kaya hindi nga siya sure na tatanggapin mo ba siya dahil nga sa nakikita niya habang pinagmamasdan ka niya, could be social media, is nagmo-move on ka na, okay ka na nang wala siya. Kaya hindi siya sure kung tatanggapin mo ba siya. So, sumusunod lang siya sa nararamdaman niya. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? So, you could be dealing with Cancer, Scorpio, Pisces, Pisces sign, Pisces, more on Pisces, dalawang Pisces actually ang nakita ko dito. So, Cancer, Scorpio, Pisces, tatlo pa nga eh. So, could be Pisces, more, more of this. Um, could be cross-watchers, could be you are the Pisces sign. Okay, so take note. Um, could be Aries, Sagittarius, Leo.
Could be Cancer. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Mm-hmm. Oh. Oh, you don't know how hard it was to let you go. And I wish things could be different. So, hoping siya na sana hindi ganito yung mga pinagdaanan natin dalawa. Okay. I feel you leaving me behind. Kasi nakikita ka niya eh. Nagmo-move on ka na or okay ka na nang wala siya. Nagiging practical ka talaga na parang baliwala na lang talaga siya sa'yo. So, I feel you leaving me behind. So, I wish I could share my good news with you. Because this person nga, di ba sabi ko, um, this person is having a parang pagbabago na sa buhay niya. Could be nagiging stable na siya. Could be na nakapag-ipon na siya. Could be may mga, you know, may mga achievements na siya sa buhay niya. New beginning na siya sa buhay niya. And, and with these achievements na meron siya, parang gusto niya i-share ito sa'yo. Ikaw yung gusto niya makasama to share it with. So, I wish I could share my good news with you. So, this is what he wanted to tell you. So, let's see. Ano yung kailangan mong malaman about this March, about this person who is coming back to you? Siguro he wanted to share you that the good news could be na magba- nagbabago na ako and hindi na ako katulad ng dati, ang laki na ng pagbabago ko. Gusto niya to sabihin sa'yo. Ano yung kailangan mong malaman this month of March about this person na bumabalik sa'yo? Oh, Gemini. Gemini, Gemini, Gemini. <laughs> So there is a chance, Gemini, na magkakabalikan pa kayong dalawa this month of March. Could be March or April.
Um, magkakabalikan pa kayong dalawa nito. Magkakaroon pa ng balance connection sa inyo ulit. And the cycle will going to end to have a changes in your relationship again towards a Lover's card and the Two of Cups here. Definitely, there is a chance of um, soulmate, twin soul connection sa inyong dalawa. So, definitely there's a chance of happiness and fulfillment again. And, ooh, ang ganda, Gemini. Um, happiness, celebration, happiness and fulfillment for the both of you. Love, true love, and pagbabalikan. And um, I can see there is a decision na nagawa talaga dito from the both of you. So, ano yung masasabi ng oracle card na to para sa inyo? Ang dami. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wow, Gemini. Romantic feeling. Okay, you are feeling real and worth exploring. So this love is really real. Baka this is the second chance. Second chance means something this time. Means there is really connection na nagpa, nagpabalik sa inyong dalawa. Um, ngayon. Kasi honestly, nasa dito sa point na I wish I could share my good news with you. Nakita ko na yung pagbabago sa kanya eh. So, might be naging matured na talaga siya sa pag-iisip niya, sa mga ginagawa niya. And through that, nung time na yon na binago niya yung buhay niya, ikaw yung inisip niya, na ikaw yung balik-balikan niya because you were there before. Okay, ikaw yung nag-sacrifice, you know. Kaya para sa kanya, alam niya na ikaw pa din yung worth it. I feel it. Uh, I am an, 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 um, I am an empath, psychic empath. So, sa reading na to, naramdaman ko, parang gusto ko maging emotional. So, might be there is really connection, might be soulmate kayong dalawa. Baka, you know, this time around, kayo na talaga for the second chance around, second time around. So, that is my reading for you, Gemini. Thank you and God bless.